So magandang araw mga guys. Ayan, ito yung ating bagong gawa na setup yan. Ayan, ito guys. Yan. Simple lang pero okay lang. Hindi naman natin kailangan magpaganda. Yan. Ang mahalaga sa atin guys, dumami. <laughs> Yan, ginagawa ko lang guys yan. So nilagyan natin ng yan. Ayan, yung galon ng ano, tubig guys. Tapos tinusok ko lang dito. Ayan, tapos nilagyan ko ng painte para yung kalawang hindi maano sa loob. So ayan, mga ano lang, retaso lang na bakal yan dito guys sa bahay. <laughs> So ayan, halos nagamit naman na lahat. Ayan. Yun na lang, oh, simple lang guys. Tapos nilagyan natin ng filter, ayan.
Wow!
Ganyan, oh. So may nag-molt na guys. Ayan. So yung mga nalagay dyan guys, mga maitlog na lahat yan guys. Mga white lahat po yan, mga maitlog. Ayan. So ayan. At meron tayo dito nga red na may eggs na rin yan guys. Tingnan natin. Ayan. Guys, ang dami oh. Grabe, umaapaw. Ayan. So ano pa ba? Hanggang dito na yung video natin. Maraming salamat sa panonood. Bye bye.